Siguro, kailangan maintindihan nyo na naiintindihan namin mga doctors na hindi madali mag-stop ng smoking. Pero kaya. Kaya, and meron po tayong mga smoking cessation programs na again, nakakalungkot na hospital-based, no? And not all hospitals have that. Pero again, saan pupunta yung mga pasyente na talagang gusto ng tumigil pero hindi makatigil? Kuminsan, ang aasahan mo na lang yung sarili mo. Ang sabi nila, yung cold turkey, yung bigla ka na lang titigil. After 2 weeks, wala ka ng problema. Tiisin mo lang ang 2 weeks. No? Lampasan mo lang yung 2 weeks na yun, eh hindi mo na hahanapin ang sigarilyo. So siguro disiplina rin sa sarili.
Meron kayong tips para sa mga nag-stop ng smoking? Anong, siyempre meron silang mga withdrawal symptoms. Anong magagawa nila para makaya nila yung pagtigil ng sigarilyo?
Yung iba nagre-replace ng something ng, sa bibig, no? Kunyari, mga Halls candy or Stork, o kaya minom ng basong tubig. Parang pag nandyan yung desire, paalisin mo sa pamamagitan ng pag-divert ng iyong craving, no? By doing something like that. No?
So ano bang mga cancers na dinudulot ng paninigarilyo?
Ay, dami. From head to foot. Teka muna ha. Syempre sa oral cavity, sa bibig, no? Tapos dito sa esophagus, sa lungs, sa stomach, sa tiyan, stomach, sa urinary bladder, tulad ng sinabi ko kanina. Yun yung mga pinaka-notorious na cancers caused by smoking or related to smoking.